Libu-libong tanim na marijuana ang nadiskubre ng pulisya sa rehiyon ng Cordillera, habang higit kalahating milyong pisong halaga naman ng hinihinalang shabu ang nasabat sa Laguna. Si Jap Regala, una sa balita.
Pinagbubunot ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region ang libo-libong mga tanim na marijuana sa rehiyon ng Cordillera. Aabot sa halos dalawampung libong fully grown marijuana plants, tatlong kilong tuyong dahon ng marijuana at dalawandaang marijuana seedlings ang nasamsam ng pulisya sa isinagawang marijuana eradication sa rehiyon. Matapos pagbubunutin ay saka sinunog ang mga iligal na tanim. Sa pangunguna ng Calamba City Police Station, naaresto ang dalawang high-value individual at isa pang suspect. Sa ikinasang bypass operation ng pulisya sa Barangay Pulo, Cabuyao, Laguna, nasamsam sa dalawang suspect ang nasa humigit kumulang anim na pung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit apat na raang libong piso. Habang sa Barangay Canlubang, Calamba naman, nadakip ang isang suspect at nasamsam sa kanya ang pitong pirasong plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na dalawampung gramo at nagkakahalaga ng halos isandaan at apatnapung libong piso. Alas diyes trenta naman ng gabi nang madakip ng Hagonoy Municipal Police Station ang dalawang suspect sa kanilang operasyon. Narecover sa mga suspect ang dalawang sachet ng hinihinalang shabu na may tinatayang bigat na halos isang gramo at may standard drug price na higit anim na libong piso, kalibre trenta y otso armas at apat na bala. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUnasaBalita, Congress T V.